Magluluto tayo ng bihon mga kalayas. Yan, magbibihon muna ako ngayon. Yan ang aking ingredients: gulay, toyo, kaldo, bihon, at saka mga seafoods ang ating ilalahok sa ano. Tsaka may tira akong manok na ulam, yun din ating lalagay natin sa tupper. Ito mga kalayas ang ating sangkap. Tahong, hipon, mamimitik, at saka pusit. Yan. Bawang, sibuyas, gulay, yan, carrots, meron tayong cabbage, ito. Yan, ito yung manok, natirang ulam, ito yung kaldo, pimienta, ito yung toyo. Yan natin sasabon na dagdag. Kalayas, ang aking mga lahok sa aking ano, may konting sili para medyo may anghang na kaunti. Ayan na, kompleto na yan ang aking bihong seafood. Mga kalayas, ang ating bihon. Ayan. Baka may papakuluan na natin yan. Ayan na mga kalayas, nakabuntog na yung ating bihon. Haluin na lang natin yan. Ayan na siya mga kalayas. Ayan. Sin gluten yung ginamit kong bihon, kaya ganyan siya kalalaki. Ayan. Yan ang aking finished product mga kalayas. Ang aking pansit bihon, bihon na seafood.